Nasaan na? Uy! Ito yun?
Ayun, ganyan, ganyan.
Ah! Blue Marlin. Dami na pala tong ano mga kabising. May mga barilis. May malasugi, may bigo. Halo. Hala! Bigo na ba?
Huli niya, mga kaibigan.
Chay! Kalaki! Sige! Video, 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 video. Nasaan na? Uy! Ito yun?
Ayun, ganyan, ganyan.
Ah! Blue Marlin. Ba't tinawag na blue ito? Eh, puti naman yan, oh. Black at saka itim. Black and white marlin sana, ano?
Paano masabi?
Pero buhay pa, no? Bagong huli lang ito mga bising. Kaya deliver lang. Yan yung nakahuli. Nasaan na? Ayun. Series.
Adre!
Yan, bali, tinanggalan ng, kuan. Tinanggalan ng buntot saka yung nguso niya, yung matulis. Para ipasok sa bodega. Ribbon. Ayos ba? May bigo na sila. Ako wala pa.
Barilis naman.
Ha?
May barilis naman.
Ah, mas mura ang barilis ngayon.
Okay lang yan.
Basta meron, no?
Oo, meron.
Talaga. Ano yun sa malayo?
Panaw!
Ha? Ano yun?
Ano yan, lumba?
Anong sibid?
Sibid ba, sibid ba? Parang sa tumataha.
Matakayan. Asan yung ganso maliit?
Ah, ah, may biglang na dating na ganyan, ano?
Tumataha. Sibid yan, sibid.
Eh, sa bataha.
Sibid.
Parang si isang lawak.
Sibid ang tawag sa ganyan, yung alon. Parang sa silig, ano, buhay pa pala ito. Buhay pa.
Sibid na sibid.
Sibid pala yun. Ba't tinawag sibid? Yan na. Pasok na sa bodega. Tingnan nga natin yung bodega kung marami na bang isda ito.
Jeng, Jeng, dito mo, Jeng.
Aba, nakaisuti na pala oh.
So, so, so.
Marami na pala tong ano mga kabising. May mga barilis, may malasugi, may bigo, halo-halo.
Lalagay lang ng ano.
Yan o, kalalagay lang na yung kwan. Malasugi ba yun? Maliit.
Tapos na mo.
Yan.
Hindi. Bataw dyan.
Yan yung si Kapitan mga kabising. Siya nagpail ng ano, ng mga isda sa bodega.
Oh. Jeng, jeng, jeng. Oh. Dia, dia.
Yellow, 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 yellow.
Jeng, ganso. Jeng, ganso kami, Jeng. Asa man to? Oh, yellow, yellow!
Ilo.
Asa ba?
Ayan o.
Papalapit na nga yung parang alon ano. Ayun o.
Yan, sibid dyan.
Sibit pa lang tawag sa ganyan.
Sabi niya, nandun yan.
Parang ka, ah, kabong sa Bisaya, kabong.
Oo, hindi ka rin ang
Kabong pa lang tawag yan sa Bisaya.
Mabuti nga ito, bihira. Bata, halos tag lahat ng oras, isang oras, lagi, nada.
Bandang Palawan.
Oo, oh, tumatahan.
Ah, Tubbataha.
Tumatahan maraming ganyan. Agay, halos na oras. Minsan nga, kalapit ko pa ngayon. Ito, bata.
Dami,
Sa abit pala yung pasol niya sa payaw. Ala, balagbag siya oh. Minor lang siya, hindi niya iniritan. Ala, tibay ng nylon niya, balagbag siya oh. Ta. Yan mga kapising oh. Tinali niya yung kanyang nylon. Ta, putol na ilis eh. Yang gitali yang kuan nylon sa kuan ginapayaw. Balagbag siya. Balagbag.
A few moments later.
Ala, bigo na bod.
Dalawang huli na, mga kaibigan.
Chay, kalaki.
Ah, walang arya, kung tata.
Pangalawang araw ko lang sa, pangalawang area ko lang sa kuan.
Doon pa rin, doon.
Wala, wala pa.
Doon pa rin, doon.
Doon pa rin. Ito!
Ito!
Oh, huwag niyo, hindi mo tanggalin yan. Saan? Ito, ito, palatik na ito.
Oo.
Yan. Patlay, may tulog ko. Walang pupo.
Laki ito ng huli ni Juan.
Malaking bigo pala to.
Ito na, kadalawa dito ngayon lang.
Sino?
Ida tapos rin. Tsintahan.
Bigo, bigo din?
Inakay.
Tsintahan yung ano, total.
Ah, kahit may takip yung kumba, nagalaw na.
Piniling man lahat.
Oh, lito ba?
Galaw-galaw.
Bakit naman akong lagi mo yung kalbo?
Ah, kahit may takip ng damit. Galaw-galaw ba?
Doon pa ta.
Eh, no, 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 no.
Kumain ng mga sigig na magpaak doon sa pataw ko doon, yung buya na yun ah.
Putol yan ha, dito putol yan. Oh. Para magkasya sa... Doon, doon, may ano, ubusan ng kwan.
Oh.
Mamaya, mamaya. Hawak eh. Bawak na siya. Nahirapan mag-akyat ay.
Pare-pareho ang ito, pare.
Oo, oo.
Kung sino kaya ang gitna.
Oo na. Tapos, malakas ka eh. Malakas ka lang sa tubig. Hindi mahihina ka.
Gitna ng
Eh, malaki ito, malaki. Sige.
Eh.
Oh.
Ayan, ayan.
Oh, teka lang, teka lang.
Diba? Wala lang.
Op, op, op. Isa, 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 isa. Op, teka lang.
Yan, tapos sa ulo kayo.
Sige.
Ito, ito. Dito. Dito lang. Okay. Tali, tali. Tali na, tali. Tali lang.
Dande, nandoon pa.
Balik agad kay nakatatlo yun sila eh.
Ha?
Mamaya, sabay ako kay, wala.
Hindaga na po siya?
Kay Migos.
Hindaga na po siya?
Sino?
Dande?
Ayun lang.
Ah.
Silyo.
Yan.
Tama din, to.
Oh, da, da, da. Oh, da, da, oh.
Pares dahil mong biwas, pares.
Tama ka. Sabi si Lito Kalbo. Sapay, sapay. Tinatawa lang niya ako lagi.
Pares dahil ang biwas di ay.
Sabi ng tinawala eh.
Nagalaw-galaw kahit may takip ang damit. Nungol sa binte.
Nungol, perminti, nungol.
Nungol.
Yahaya, pangilang bigo mo na yan. Lima?
Lima pala.
Lima?
Lima.
Aba. Limang bigo. Tapos may barilis pa, may ano.
Huwag mong lagarin kay kalawang, maulang, maulang, maulang ito eh.
Hindi ko nalagari eh.
Saan ko lagari? Gagawa ko.
May kami kami din. No,
Nagarain yung dulo, pinutol. Eh, makatusok yan, makatusok. Paglagay doon sa bodega mga kabising.
Yan, silito, kay bago.
Grabe.
Ala, ala, na.
Kahapon dalawa, ngayon dalawa na. Dalawa na naman.
Kanya-kanya lang. Tiwala lang.
Yahaya.
Tiwala.
Meron bilog.
Lapad. Lapad yan, lapad. Tiwala sa sarili.
Oh, suko ka kay pati yan. Oh, sabi mo. Oh. Oh, si toilet.
Oh, yan na.
Ganun, ganun, ganun. Oh, laman yan, ihalo, ihalo mo doon.
Putol na yung buntot, putol na. Tapos yung uso, putol na rin at uh, ilagay doon sa bodega.
Ano yan, pang ano.
Makasugat kasi ang dulo na yan.
Ihalo ka na yung tubig. Ganito natin.
Kala ko si Ruben.
Lapad eh, lapad.
Lapad.
Wa ba?
Kumain ang bigo, sige. Panguan, sige pangitkit sa pataw, panglata-lataon lang ang mga pain.
Mao ko ni. Pati hindi naman mga pang pabuangan ng yun. Kuan.
Dagit-dagito lang ang paon ba?
Ganso!
Kumain na.
Muning muning katong nawa yang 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 buyang nga
Alabo tong isang kapayaw. Pare.
Lang yun.
diri din kita nawa.
Oh, mo na eh. Mo na, nawalang buya ni Ruben.
Ay mo ano mo mga ano.
Mo na ang payawa.
Hmm.
Abing bigo.
Di yung tinudo na akong pataw ba? Igo lang, dula-dulaan nila. Ang mga paon. Laro-laruan lang nila yung aking mga pain doon ah. Ngayon, kumain na talaga sila doon mga kabising. Doon ako na dayo. Dumayo ako doon, tapos ay yun, ibang kasama ko nagdayo eh, kinainan. Ay, ito na yung alo na. Anong tawag nitong alo na to? Saan galing yung salita na yung C B na yun? Ito pala yung mga kabising, kabong. Sa Bisaya kung tawagin.
Busi-busi kila may itlog.
Uy! <laughs> Viral yun yung videoan eh. <laughs> Eh, pinasa na. Oh. Lapad pala itong bigo na to. Malapad. Gihila. Ana, buya imong kwan. Pataw. Pero nakadali man ang bigo isa. Ah. Ayos na rin kahit mabuya no. <laughs> Kaya nakadali man ang bigo. <laughs> Yan na, yan na, hinila na. Saan naman eh?
Ayun na, malaksi na kayo mo. Anak kaya, anak, anak.
Hindi kayo na diri ko pa mataga to.
Ha?
Taga to kan.
Dapat kamo maghila diri banda, alalay lang doon.
Sige, hila dito, hila. Ako to.
Pagitna ka.
Yan. Why, humok na.
Yahay mga ka. Bigo na, dalawa. Wala pa akong bigo. Ba ako na yata walang bigo. No?
Wala ka pang oh, bigo.
Wala pa.
Ay, si Dennis mayroon na din. Oh, mayroon na rin ano. Idan.
Oh, meron. Ako na lang walang bigo ba? Sige lang, sige lang, sige lang. Arya lang ng arya. Baka mamaya makabigo na ito.
Ganda diyan, lubid. Gaya babagsak ba?
Sige. Angat, una ulo. Dire ta sa kuano. Sa bunganga.
Ano na ulo?
Oo, dito.
Dito, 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 dito. Nasa isang kansan malit. Ayun. Tara, tara. Sa ulo mo natin. Sa ulo, sa ulo, para maangat. Angat muna tayo dito, dito muna ha.
Sa bunganga, bunganga. Ay, diyan pala.
Sige, angat mo, angatin nyo lang. Angat mo na dito, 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 dito ka.
May dugo pa. Madugo pa pala yan.
Dito ang ulo. Anong ulo? Ito.
Ito ka sa atras.
Naman dito lang ang ulo, ikot doon.
Sa atras pala ang ulo. Ikot.
Dito ang buntot nyo. Angat mo natin dito. Yan.
Yan.
Sige, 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 sige. Atras, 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 atras.
Wala ko nang ipasok. Ito ako ba?
Sige, area. Sige, sige, area.
Sila, dandahan, dandahan, dandahan.
Sige, area.
Ito pare, ito, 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 ito. Yan sa'yo.
Ang tama ka mukha. Patay ka.
Sige, sige. Oh.
Dahan-dahan bigla.
Dahan-dahan, bigla na yan.
Sige, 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 dito na, dito na.
<laughs>
Oh, wa.
Ala, it, labas yung kinain oh.
Kalaki-laki niya pa, pero yung kinain niya maliit lang.
<laughs>
Kanya lang, kinabol niya. Sayad pala niyo.
Labas yung kinain. Yan oh.
Yan.
Sabot akong hindi pala tinuputulan ng mahaba.
Sayad, maiksi kasi itong budiga na to.
Yung bigo mo isang kong tata, yung isang ko yun.
Hey! Ha? Ha?
Hindi yun isang ko, baluktot. Ay, sumaya pa rin.
Bulok na. Ito ba kung barilis mo ba?
Asa?
Yan.
Sigurdahan pala yun.
Ha?
Balik ang ulo, kay puputulin ang ulo eh.
Sigurdahan.
Ang imo ha?
Barilis ba?
Yung katawan na importante diyan eh.
Wala eh, trentahan lang.
Okay, yellow, yellow.
Trentahan lang lagi.
Kurintahan ba? Ha? Kurintahan.
Eh, sa abot pala yung kanyang uso.
Yan ang yun. Wala, wala.
Oh.
Alin?
Sangko doon sa kuwan.
Oh.
Nang talaga.
Yellow.
Yellow!
Hey, yellow, yellow. Ice water.
Abot yung kanyang ano, nguso.
Eh, diyan muna. Hindi, plaster natin yan.
Oh, ayos daw!
Plaster natin dito sa uli. Kaya nga.
Yan mga bising, abot na sa hangiran yung isda namin.
Mamaya. Yan. Yan mo. Yan. Mamaya na anin yan. Up, puro muna, puro. Yan mo. Up, up. Yan.
Black blood.
Ice, baby, ice.
Black blood ay black blood.
Yellow, yellow, yellow.
Bal kasi pantay ang katawan ng ulo. Ang ulo kasi walang ano yan.
Tagumpay si Tati.
Pang-anim na yan ba? Ay, panglima ang ito.
Paglimang bigo, bariles, ilan?
Dalawa.
Yan ano.
Dalawang bariles, ay may ano pa siya?
Tanggalin mo to. Oh, pamalsik yan.
May barkaw.
Tanggalin mo rin yan. Yan, yan. Yan siya, yan yung ano. Yung rin matakip.
Giayog yung patay ang mga bigo eh.
Ma,
Atras mo na doon.
Dinadali talaga niya ang big hook.
Isandig ba, isandig?
Ah, hindi matumba ba?
Yan. Yung delikado sa, sa bigat ito. Yan o pa rito para sigurado. Yan, ipa.
Yan, yan, yan.
Oo, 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 paaha.
Oh.
Ah, sa bigat na yan. Talaga sabi, hindi na ulitan.
Hindi na maulit.
Minute niya, bro!